Hello po, kamusta po kayo?
Mabuti naman po.
Ano pong pangalan nila?
Ako nga po pala si ah, May, May, May Parado po.
Saan po kayo sa Pinas?
Ah, taga Pangasinan at yung asawa ko taga Isabela. Oh, hello po. <laughs> So, um, wala pa pong taon po pero nasa six months po kami.
Ilang taon na po kayo dito sa Canada?
Ah, dumating po kami ng November five.
Ano pong work nyo dito?
So, currently po working as a continuing care assistant po dito po sa part ng Nova Scotia.
Bakit Canada po ang napili nyo?
Bakit ka Canada? Um, thrill kasi kapag Canada eh. Kasi ang dami ko nababasang mga feeds na maganda daw ang buhay sa Canada. So, why not itry namin mag-asawa kung anong magandang opportunity dito.
Ano po ang ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto po magpunta dito sa Canada?
Ah, ang, ma- ang tanging ma-advise ko is super hirap. Ah, sa umpisa talagang super hirap, but eventually parang nasa ano ka, rewarding naman ah, later on yung magiging um, mga achievements mo kapag nandito ka. So,
Ang huling tanong at ang pangpinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada o hindi at bakit?
mm. <laughs> Ano ba, ah, para sa akin, masaya sa umpisa, pero mahirap. At maraming bagay na namimiss, lalong-lalo na sa Pilipinas. Hindi biro ang pagpunta dito. Talagang dadaan ka sa ah, malaking butas at maraming sakripisyo talaga. Um, buti na lang tayo ng ano, um, iglesia. So, yun naging ah, way para mas lalong tumatag tayo dito dahil talagang homesick ang kalaban mo. Yun lang.
Yun lang po, maraming salamat. Bye!